Narito na ang PTV Balita Ngayon. Naglabas ng advisory ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA para sa mga pasahero na magtutungo at galing sa Haneda Airport sa Japan. Payo ng pamunuan ng NAIA, makipag-ugnayan ng mga pasahero sa kanilang airlines para sa anumang pagbabago sa flight schedule o rebooking matapos isara ang runway ng Haneda Airport. May ilang flights din ang na-divert sa Kansai Airport. Mababatid na pansamantalang sinuspindi ang flights ng ilang airlines doon dahil sa nasunog na eroplano ng Japan Airlines na ikinasawi ng limang katao. Sa ibang balita, sinuspindi ang klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Iloilo City dahil sa brownout o pagkawala ng kuryente. Sa Facebook post ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nitong 7 oras nang walang kuryente ang Panay Island at Negros. Kaya pinakansela nila ang pasok ng mga mag-aaral. Hinimok din ng alkalde ang National Grid Corporation of the Philippines na abisuhan siya hinggil sa bagong kaganapan sa supply ng kuryente. Nais ni Treñas na paimbestigahan ang insidenteng ito. Noong nakaraang taon, 3 araw ding walang supply ng kuryente ang Panay Island. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media site sa @PTVPH. Ako si Alan Francisco. Magandang umaga.